Yan mga friends, Marsiber, isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Ngayon mga friends, mag-video tayo mga friends para malaman natin ang problema natin sa mga creek o ilog, kung bakit tayo binabaha pag kunting ulan lang. So yan mga friends, pakita ko sa inyo mga friends. Ayan, yung daloy ng tubig yan mga friends. Ang taas niyan, nasa 1 metro na lang. Ngayon, ang dahil doon na naghukay sila dyan sa unang riprap nila, na tinambak lang yan lupa dyan, hindi niya pinull out. Yan, 1 metro na lang. Pero ang lalim yan mga friends. Mula dun sa original na lalim ng sapa, mga nasa 3 dipa ang taas niyan, yung labasan ng tubig mula sa drainage system ng mga kalsada. Kaya kunting ulan, lubog tayo agad. Ayan ang mga ginagawa ng mga kontraktor mga friends. Ayan, yung tulay niya mga friends, napakataas niyan. Siguro mga 7 dipa ang taas niyan. Pero ngayon, nasa 3 na lang dipa ang taas. Dahil yan ay yung tambak nga ng lupa ng ginawa ng riprap nito. Tapos binungkal nila yung mga kamadang bato, ginawang retaining wall para sa flood control. Yung lupa ng hinukay ng mga bako, ayun, pinatag lang, hindi pinull out. Kaya yun ang dahilan na bakit nagkalubog-lubog tayo pag mayroong baha. So yun mga friends, hindi lang yan ang ipapakita ko sa inyo mga friends. Abangan niyo, tingnan niyo mga friends, yung mga bahagi ng labasan ng tubig nagmula sa mga drainage system ng kalsada. Kita ko sa inyo kung anong naging problema natin tuwing may baha. Yan ang mga lupa mga ka-friends. Oh, gumuho ang retaining wall na dyan mga ka-friends. Ayan o. Pinatag na naman yung ka-friends. Oh. Lalong tumaas yung lupa mga ka-friends. Lalo na nagkalubog-lubog mga ka-friends. Ayan, may bako dyan na gumagawa. Oh. Ginagawa na yung gumuho na retaining wall mga ka-friends. Pinatag na yung lupa mga ka-friends. Oh. Hindi pinull out. Kaya lalong bumababaw yung ilog o creek. Ang ginagawa, ayan. Oh, gano'ng kababaw na lang yan. Mula sa kabayan. Nasa 2 metro na lang yan. Pinatag lang nila yung lupa, hindi pinull out. Kaya kunting ulan, kunting baha mga ka-friends, lubog kami lagi lahat dito. Yan ang pangunahing problema namin mga ka-friends, yung ginagawa nila. Oh, yan, inayos na yung gumuho na retaining wall dyan. Oh, mayroon na tayo nakikita bakal doon, mga kahoy, porma. Ayun mga ka-friends, hindi na tayo lalapit doon.
Paalam ko lang sa inyo mga kaprins, sana makarating ko sa lahat ng kabahayan ng mga kung saan man panig ng Pilipinas. Ito ang pangunahing problema natin mga kaprins sa flood control na ginagawa nila. Yung lupa pinapatag lang, hindi pinulot. Imbis palaliman nila yung mga sapa o ilog, lalong bumababaw. Dahil nga yung lupa na binungkal nila para may tayo nila ng retaining wall para sa flood control, pinatag lang yung lupa, hindi pinull out. So dapat pull out yung lupa para wala nang malulunod ng mga baha, mga bahay, mga kabayan, hindi na malubog sa mga baha. Ayun mga kaprins, sana makarating ito, yung video nito sa lahat ng mga mamamayan para maaksyonan ng mga local government o sa national government yung problema natin sa baha. Ayun mga friends, i-share nito ninyo sa inyong mga kakilala para makarating ito sa kinaukulan itong video na ito mga ka-friends, kung anong problema natin, kung bakit tayo binabaha. Ayan o, labasan ng tubig mga ka-friends mula doon sa drainage system ng mga kalsada sa highway. Nasa tatlong dipa na lang yung taas niya mga ka-friends. Samantala yan, ang taas niyan sa original na lalim, nasa 10 dipa ang lalim yan mga ka-friends. O, ganun din yun doon. Doon sa kabila din, ganun din. Ayun ang problema natin mga ka-friends. O ayan mga ka-friends, na iparating ko na sa inyo ang problema natin kung bakit tayo nakalubog-lubog sa baha. Pa mga ka-friends, oh. Ano mo kung taas ng imbornal mga ka-friends, mula dyan sa kanal ng mga kabahayan dyan sa taas. Nasa 7 o 8 dipa ang taas niya mga ka-friends mula sa creek. Pero ngayon mga ka-friends, mahigit isang metro na lang yan yung taas mula doon sa bagsakan ng tubig. Dahil nga yung lupa na ngayon mga ka-friends, oh, pinatag na nila, hindi na nila pinull out yung lupa na yan. Ayun ang problema mga ka-friends, kunting ulan nga lang, lubog kami dito lahat mga ka-friends. Yan mga ka-friends, yung labasan ng tubig mga ka-friends. Tingnan mo yung ilog tsaka yung labasan ng tubig, pantay na. Nagmula yan sa drainage system ng mga kalsada dyan sa West Fairview mga friends. Dahil nga sa ginagawa nila yung lupa, tapos sila gumawa ng retaining wall na yan, tinambak na nila yung lupa dyan, pinatag lang, hindi pinull out. Yan o, kunting baha ngayon mga ka-friends. Ito lang bago dumating yung bagyong Opong mga ka-friends. Lubog sila dyan. Ang tubig dyan, oh, umakyat na doon sa mga damuhan na yun, oh, taas.
Yan ang problema natin, mga friends. Ganun din sa kabila, mga ka-friends, oh. Pantay na sa tubig yung labasan ng tubig doon mula sa drainage system. Oh. Kaya yun dahilan natin, mga ka-friends. Kaya sa mga lahat ng naninirahan sa tabing creek o ilog, ito ang pangunahin natin problema sa mga kagagawan ng mga kontraktor na hindi pinull out yung lupa, pinatag lang nila, kaya bumababaw yung mga sapa, ang mga ilog. Kaya mabilis bumaha pag may kantinting ulan lang. Sige mga ka-friends, pakita ko rin sa inyo yung problema doon sa gumuho na retaining wall nila kung nagawa na ba. Yan mga ka-friends, yung bagsakan ng tubig yung mga ka-friends mula dyan sa kabayan dyan sa gawing taas. Ang lalim yan. Yung sapa dyan, nasa 5 dipa ang lalim ng sapa dyan. Ngayon mga ka-friends, halos pantay na yung imburnal sa tubig. Kaya kunting ulan, kunting baha mga ka-friends, lubog ang mga kabayan dito sa gawing kaliwa natin mga ka-friends. Yun mga problema natin mga ka-friends. Yun, sa unahan to ka-friends, pakita ko sa inyo. Oh, ayan pa mga ka-friends, oh. Nasa 1 metro na lang taas mga ka-friends. Samantala ang taas niyan, nasa 5 dipa ang taas niyan, 5 o 6 na dipa ang taas niyan mula sa creek. Ngayon, oh, halos pantay na rin siya sa tubig. Kaya kunting baha lang yan mga ka-friends, lubog agad yung mga kabayan na yan dyan sa kabila. Ngayon ang problema natin mga ka-friends. Pero dapat mapansin ito sa kinauukulan kung anong problema natin, kung bakit tayo binabaha palagi mga ka-friends. Nilabasan ng tubig yan mga ka-friends, nagmula din sa subdivision. Ang taas niyan mga ka-friends, mula doon sa original na lalim ng sapa mga ka-friends, nasa 10 dipa yan ang taas niyan, napakataas niyan. Ngayon mga ka-friends, oh, na 1 metro na lang yung taas niya mula doon sa bagsakan ng tubig. Kasi nga yung mga lupa na binungkal ng mga bako dyan, yung mag-riprap sila dyan, mag-retaining wall, pinatag lang, hindi pinuot yung lupa. So yun problema mga ka-friends. Simula nung Ondoy mga ka-friends, habagat, saka bago dumating yung bagyong Ompong, na dahilan ng pagguho ng retaining wall na doon sa may tulay. Madalas na kami binabaha dito mga ka-friends. Lahat yan, mga kabayan dyan, lubog yan, hanggang dalya. So yun mga ka-friends, na dapat malaman nito mga ka-friends, na ang problema natin dito sa ilog, sa mga ginagawang riprap o retaining wall. Yan ang kagagawa ng mga kontraktor mga ka-friends, hindi nila ginagawa yung tama ng trabaho nila. Kaya napurisyo tayo, lubog tayo palagi pag may ulan. So marami kang papakita sa inyo mga friends kung bakit tayo kalubog-lubog kung may kunting ulan lang. Lubog-lubog tayo sa baha. Ayan mga ka-friends, yan ang bako na naghuhukay mga ka-friends.
Oh, gapundok ng lupa yung mga friends. Pagkatapos nila dyan mag-riprap dyan, maggawa ng retaining wall. Pero sa ngayon mga ka-friends, binungkal nila yung riprap. Pinapalitan nila ng buhos yung retaining wall para daw sa flood control. Ngayon ang problema yung mga ka-friends, yung nagapundok na lupa na yan, papatagin na naman nila yan. Ngayon, bababaw naman yung tubig. Imbis malalim yung tubig para hindi tayo babahain, lalo tayong babahain. Kasi yung lupa na binungkal nila, mahinukay nila, pinapatag lang, hindi pinull out. Kaya yun ang problema natin mga ka-friends. Ginagawa ng mga kontraktor. Kaya tayo nagkalubog-lubog sa baha. Kasi dapat yan, pinull out yung mga lupa na yan para hindi tayo makalubog-lubog sa baha. Ayan, sa mga West Fairview, madalas binabaha. Ayan ang problema, malaman nyo, yan ang problema natin dito sa ilog ng Tullahan River. O tatawagin natin ng sapa. Kasi nga, mga ginagawa ng kontraktor dito, tapos sila katulad dito. Yan, mga tapos na mag-riprap, yung hinukay ng lupa, yan, pinatag lang, hindi pinull out. Kaya ang labas natin dito, lubog sa tubig, kaya kunting ulan lang. Yan mga ka-friends, marami pa lang ipapakita sa inyo mga friends, mga labasan ng tubig mula sa drainage system ng mga kalsada. Mga friends, yung labasan ng tubig na yan, nagmula sa drainage system ng mga kalsada. O, halos pumantay na yung lupa na tinambak na yan, pinatag na nila yung lupa, hindi pinull out. Ang lalim-lalim yan, ang taas ng sapa na yan dyan. O, nasa isang metro na lang mula doon sa bagsakan ng tubig hanggang yan sa taas. Samantala yan, ang lalim yan, no? Nasa mga 7 dipa ang lalim ng sapa dyan. So, yan ang problema ng mga friends, kunting ulan, kunting baha, lubog tayo agad. Mga friends, yung riprap na yan mga friends, nabuwal yan nung panahon ng Ondoy. Ayan, mula doon. Ayan, hanggang doon. Nabuwal yan kasi patong-patong na yung kinakamada na nila yung mga bato, yung mga adobe na bato. Patong-patong nila. Kaya nung pagdaan ng bagyong Ondoy at saka yung habagat, yan, nabuwal yan. Kaya yan, ito ba yun mga ka-friends, oh? Labasan ng tubig yung kagaling sa subdivision. Eh. Ang taas yan mga ka-friends. So, ngayon, oh, nangyari na ngayon, wala na, halos pantay na sa tubig. So ito, baka pakita ko sa inyo mga friends kung hinuhukay ng backhoe doon sa gawing unahan. Mga friends, pakita natin. Isa rin to mga friends, yan, labasan ng tubig yan. Nagmula sa subdivision, yung imburnal na yan. Kung gaano kataas yan, imburnal yan mga friends, wala pong riprap dito. Yung original pa lang lalim ng sapa, nasa 7 dipa yan ang taas nitong imburnal na yan mga ka-friends. Yung ngayon, Nag-riprap sila, tapos ginawa na ng retaining wall na, binungkal nila yung riprap, pinalitan ng retaining wall. Ayan na, nasa mahigit 1 metro na lang. Ganon din yung taas yun mga ka-friends. Nasa 7 dipa ang taas ng imburnal na yun, no? Ang laki ng imburnal na yun, no? Pagsaka ng tubig nagmula sa drainage system ng mga kalsada. No? Nasa 2 o 3 metro na lang yan ang taas. Pero ang taas niyan sa original mga friends, yung wala pang riprap yan, nasa 7 dipa ang taas niyan. Simula doon sa creek. No? Kaya makikita niyo friends, ngayon bubungkalin nila yung riprap na yun mga friends. Yung mga bato na yung kinamada nila, itatambak na naman nila sa ilog dyan. Tapos papatagin na nila pag natapos sila gumawa ng retaining wall. Kaya bababaw naman yan, ang lalim na naman yan mga ka-friends. Nasa mahigit 1 metro na lang yan. Kapag pinatag na nila yung lupa. Ngayon doon mga friends, pakita ko sa inyo kung gaano kataas ang lupa doon na binungkal ng bako. Patapos na nilang magbuhos ng retaining wall doon mga friends. Papatagin na nila ng lupa, hindi nila pinupull out yung lupa. Kaya yun ang dahilan mga ka-friends kung bakit tayo binabaha. Yun, papakita ko sa inyo mga friends.